Halos dalawang milyong pasahero naman ang inaasahang daragsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X ngayong Semana Santa. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Nakahanda na ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X sa pagdagsa ng mga uuwi sa probinsya sa Semana Santa. Sa pagpasok sa terminal, mahigpit na ininspeksyon ang mga bagahe ng mga pasahero. Nakadeploy din ang mga miyembro ng Philippine National Police o P N P at K nine Unit para matiyak ang seguridad ng buong terminal. May mga customer service representative rin na umaalalay sa mga pasahero, lalo na sa pagpasok sa iba't ibang gate ng terminal. Tinatayang one point seven milyong pasahero ang inaasang dadagsa sa P I T X mula ngayong araw hanggang Abril uno.
Ready ready na po tayo para sa Holy Week. Ano, ina-expect kasi natin na may one point seven million passengers ang dadagsa sa ating terminal simula today hanggang April one. Ano.
Normal pa naman ang sitwasyon sa mga ticket booth patungo sa iba't ibang probinsya, pero binabantayan ang patungong Bicol dahil sa dami ng inaasahang pasahero.
Wala pa naman tayong fully book as of now, no. However, kahit mag-fully book pa po yan, um, sure naman pa, sure naman po tayo na magkakaroon tayo ng uh, walk-in para sa mga pasahero na hindi makapag-advance booking.
Muling nanawagan ng pamunuan ng P I T X sa publiko na mag-advance booking at umiwas sa pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamit o bagay. Samantala, mag-iinspeksyon ng L T F R B sa susunod na linggo katuwang ang Department of Transportation, Metropolitan Manila Development Authority, local government units at iba pang road safety agencies sa lahat ng terminal. Aprobado na rin ang mahigit siyam na raang aplikasyon para sa special permit ngayong Semana Santa.
Ang duration po ng special permit ay March twenty-four hanggang March thirty-one po, no? At uh, meron din pong March twenty-two up to April fourteen. Sakay po nila ang ating mga kababayan, tiyakin po nilang nasa maayos na kondisyon ang kanilang mga pampublikong sasakyan. Safety first.
Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.